Welcome back mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa ating bawat video na upload. So, kamusta mga buddy? Uh, hinahawakan ko muna yung camera natin kasi nagka na-drain po yung battery ng ating T M X one two five Alpha. Ayan, si Red mga buddy. So kukunin natin ang tools tapos i-open natin yung battery. Kasi kahit anong patakbo mo nito, na-drain talaga. Ayan, i-on natin yung ignition switch. Ayan. Yan, masyadong mahina, hindi na kaya mag starter kasi na-drain na yung kanyang battery. So hindi ko alam kung siguro nakalimutan ko i-off yung mga switch ng ilaw. Ayan. So wag niyong kalimutan pag naka uh, park na yung mga motor nyo, i-off nyo mga switch yan ng headlight, yung mga park light, kasi madidrain talaga yung battery nyo, lalo na kapag matutulog na kayo. Okay? So let's go, kunin natin yung tools natin sa toolbox. Ayan mga buddy, nakuha ko na yung tools natin. So open na natin to. <clears throat> Wala kasi tayong <clears throat> test light. So natin bumili ng test light. Test light mga buddy. So kunin na lang natin muna yung battery. Gamit lang tayo ng ten, ten siguro dito na rin. Yan. Kunin ko yung screw. Sakto, ten. Luwagan muna natin ito. Ayan mga buddy. Ah, recharge na. Isa lang yung kukunin natin mga buddy para hindi tayo mahirapan bumalik. Ito lang yung kukunin natin. Ayan.
So, next, yung screwdriver. Check ko na rin yung mga wiring dito kung kinakalawang ba. So, hihinangin natin yan mamaya. Ay, tawag dito. I iliya natin. So, let's go. Hindi pa naman battery, battery operated to yung ano, tricycle natin. So, mamaya i-charge muna natin to sa ano, yung battery. Check natin kung healthy pa ba o hindi. Hindi na to yung stock niya. Pinilitan natin ng bago. So, muna natin dito. Importante may mga tools tayo mga buddy para pag may kinukumpuni tayo na may sira sa mga motor natin, yan, tayo na lang yung gagawa. Muna, tapos balik na natin dito yung fuse. So, babalik tayo mamaya. Papa-charge natin yung battery. So, update ko na lang kayo na mamaya. So, let's go! So, what's up mga buddy? And nandito na yung battery. So, kasamang palad, lumubo siya. Yan. Parang nag-deform yung pinacharge natin. So, it means palitin na talaga yung battery natin at umiinit na siya mga battery, mga buddy. So, try natin i-kabit pansamantagal kasi wala pa tayong budget. So, let's go. Kakabit muna muna natin tapos ayusin muna natin yung camera. Wait lang. So, try natin kung mag push start siya mga buddy.
Sabi ng nagpinapa-charge ko, palitin na daw. So kailangan na natin magpalit. So yun lang, palitan talaga. Wala tayong magagawa dito. three years na rin to. Yung battery na to. Babalik na natin. Try natin kung mag-start. Ayaw pa rin, ayaw pa rin mga buddy. So, siguro sa starter relay to. So, hindi na talaga kaya mag mag-starter. So wala tayong magagawa. Naghahanap na siya ng bago. So ayun mga buddy, talagang papalitan natin to ng bago. So hintayin lang natin <laughs> yung budget. So twelve volts, hindi ko alam kung ilang liters to. five L yata to or six L. So ayan mga buddy, uh, lesson learned, dapat hindi naka-on yung mga ilaw niyo dyan para iwas kayo sa drain ng battery. So ipapacheck din natin to kung yung mga ano niya, baka sa starter relay nagka-problema. So, or weak lang talaga yung battery. So salamat sa nanonood and see you in the next video mga buddy. And thank you.